Good morning! It's Friday! Tomorrow it's Saturday, of course! Ayan. Ayan. O, diba? Traffic, it's real. Ice. Lagay ng kape nyo. Ayan, may manok tayo. Ayan. Lagyan natin ng, nilagyan ko na ng asin. Lagyan natin ng paminta. Na lang. Tapos lagyan natin ng lemon. Okay. Tapos lagyan natin ng konting garlic. Kainin sana ng alaga ko to, pero kakainin niya yan. Masarap to, ha? Ayan. Diba? Experiment ni Inday. Tapos, lemon salt pa tayo. Ayan. Tapos, lagyan natin ng ano. Kuha tayo ng, kuha tayo ng lemon. Ayan. Exper- experiment tayo. Lemon at saka orange. Okay. Squeeze natin. Sana masarap to tsaka kanin. Kanin for life. So, ayan. Maasim kaya? Mm, maasim. Diba? Wala lang siya. Soya. Marinade. Ayan.
Ayan. Tapos, lagyan natin ng konting oil. Lagyan natin konting oil. Olive oil. Konti lang. Konti lang. <laughs> Ayan. So, masimasin natin. Para yung lasa maano. Okay. Tapos, ayan. Hugas tayo ng kamay at lagyan na natin sa ating oven na pinainit ko na. Lagyan natin ng foil. Ayan. Ayun. Lagyan natin ng foil, mga kainday ko. Ayan. So, lagyan na natin sa ating oven. Ayan, mga kainday ko. Dali. Ayan. Nakikita nyo ba? Wait. Ayan, lagyan na natin sa ating oven. Ayun. Ayan. <laughs> Ano kaya kakalabasan yan? Nag-experiment ako pero masarap talaga yan. Masarap talaga yan. Tingnan natin kasi para something new naman sa panlasa ng mga baby love ko. Kasi wala tayo suka. Tapos, magra-rice tayo. Rice or something. Yung walang sauce. Titingnan natin. Rice kaya. Nung gusto magra-rice ba tayo? Oo. Ito. We will see. Rice or ito. Tingnan natin. Kung ano ang masarap. Okay. We will see. So yung mga kainday ko, nakapaghugas na ako ng plato. Ito may rumi na naman. Nakapaglinis na rin ako ng bahay. Diba araw-araw naman ako nagbabacuum, nag-vacuum na ako. Ayun. So hindi pala natin kailangan to sibuyas. So balik ko dun sa lalagyan niya. Ayan! Mukhang summer na talaga. Hinugasan ko yung tsinelas ko.
Hanapin ko pala yung Crocs ko. Ayun. Ayan, yung tsinelas ko. Mamaya ko ilalagay sa, sa kwarto ko. Ayun mga kainday ko. Minom pala ako ng vitamin nito. Sa alaga ko yan. Ayan. Hugasan natin na, na naman yan. Yan, wala na. Pero, hmm, ito nakalimutan ko. Ayan. Look at EXO. EXO sa Greek word. EXO, labas. Diba? Ayan. Dromo, daan. O, diba? Galing. Hmm. Ito, bonggabilya natin. Si Bonggabilya. Ayan. Sus, ito, hindi ko alam yung ano niya. Kan, nasan yung bunga mo, Soy? Di ba namumulaklak ka nung minsan? Ayan. Nakakatakot kapag nag-summer na naman. Ay, umalis na kayo naman ng summer. Kaya ayoko nag, ano eh, nag-aalaga ng halaman. Kasi pagdating ko, patay na yung mga halaman ko. Di ba? Nakakaano. Ito lang yung tumatagal. Kahit na isang buwan mong hindi ano, tatlong buwan. Ito lang. Ayun. So, yun. Hmm. Homesick. Ano na naman ako. Sumusumpo na naman yung homesick ko. Hindi ko alam. Di ba dapat uuwi ako? Kaso hindi ako uuwi kasi yun, hindi pa okay yung papel ko. Tsaka walang pamasahe. <laughs> Ay, nagawa. Konting tiis na lang. So, matatapos din. Yun nga, kung nanonood, nanonood kayo ng video ko. Kung nanonood kayo ng video ko, yung mga anak ko ay patapos na rin. Tatlo na lang ang nag-aaral for college. Isang teacher, isang accountancy, tsaka yung isa, di pa sure kung anong kukunin niya. Pero we will see. So, mamaya na ulit. Bantayan natin yung niluluto ko. See you next video. Oh shit. See you later. Check natin. Check natin. Oh, diba? Ayan. Check natin. Ayan. I-ano natin sa kabila. Umiikot siya, day. Hirap talaga ng isang kamay ang umaandar. Ayan. Ikot lang natin siya.
Ayan, ayan natin muna siya. Ayan. So, nasunog sa kabila. So, yan. Ayan natin muna siya. At balikan natin maya-maya again. So, yan. Mm-hmm. Ayan, binalik ko ulit. Another ten. Ayan. Ayan, mga kainday ko, babalik natin. Isa pa, para medyo mag-ano sila. Linagyan ko ulit ng mantika. Ayan. So, yun, inalis ko na ang aking mahiwagang sili. Ayan. Okay, check na natin. Ayun! Patay na natin. Ayan, kukunin na natin. Ayan na, mga kainday ko. Ang sarap, sarap, sarap. Diba? Okay na siya. Medyo nasunog, pero okay na yan. Diba? Grabe na siya. Oh. Ito yung akin. Oh, diba? So, yan. Luto na siya. Finally. Ayan, another recipe na naman na nagawa natin, mga kainday ko. Ayan, sarap nito. Ayan natin siya. Tapos linisin natin. Okay. See you next video! Mm. Kakain na ako. Enjoy natin ang ating food. Expect ko, wala siyang lasa. Pero siyempre linagyan ko ng paminta, bawang at asin. Mm. Sure na sure ko magugustuhan ni Yorko to. Yeah. Mm. Mm. Yummy. Wala siyang dugo, oh. Mm. Perfect. Instead na yung fried mo, pwede na sa oven. Siguro pwede din sa ano to, sa air fryer. <laughs> So, yun. Kain muna ako. Enjoy ko muna ang pagkain. Habang wala yung mga alaga ko. Mm. Bye! Siguro, dito ko na rin tatapos ang aking video. Please like and share kung nagustuhan niyo ang aking video. Comment. At pag <laughs> Mag-subscribe na rin kayo. Thank you. Thank you for watching. See you next video. Bye! Kain muna ako. Bye!
Seen something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple doesn't go on pizza. It's a, a fruit and you know that. Pineapple doesn't go on pizza. They just don't belong.